Yeah. Boy.
Ano mo naman mo sa akin, ha?
<laughs> Bakit ba?
<laughs> Visit mo ako.
Eh, kuya, sorry na nga.
Visit mo ako. Ang adobo.
Magsasorry lang ako.
Ano sasabi mo? Adobo man eh, pang adobo <laughs> binigay mo? Sira ulo ka ba?
Hindi, bibili na ako talaga.
Ang ano?
Ang tunay na manina.
Huwag na! Nakakuha ka na naman pera sa akin.
Anong kukuha?
Pera, twenty oh. <laughs> Kaya talaga, ano?
Hindi na!
Ha?
Para hindi ka na magalit.
Bibili mo na ako mani.
Oo. Oh.
Ito na, twenty oh.
Huwag na, ako na bahala.
Ay, sagot mo na!
Sagot ko na.
O sige, yan mo inam. Wala akong lalabas.
Para wala ka nang, wala na.
Ay na baka nakuha na ng pera dito ha. Wala, naubos na eh.
Wala, walang pera dyan. <laughs>
Naubos na eh. Naubos na eh.
Ano?
O sige.
Bibili na ako.
Ah, mani ah, adobong mani ah.
O, sige. Adaw mo man eh. <laughs> Ano sabi, sir?
Pero kinakabahan naman ako sa iyo eh.
Eh, ba't kakabahan ka, sir? Ako kasama mo.
Alam ko na to, boy. Ba <laughs> baka, baka mamaya sa Cabanatuan lang nag-uutos yun eh.
Paano ka?
Manila na to, sir.
<laughs> Dito na po kami sa ano, expressway.
Kaya, nasa Manila na tayo.
Sir, ito, sasabihin ko na sa'yo.
Oh.
Di ba, nung mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo eh, puro kalokohan kay kuya.
Oo.
Yung gagawin natin na to, eh talagang magagalit si kuya.
Ba, oh, ba, oo naman, nadamay mo pa ako.
<laughs> Pero, matutuwa din siya.
Bakit? Ano gagawin mo?
Malalaman mo mamaya, sir, pag nandun na tayo. Basta, punta lang tayo gawing Makati.
Eh,
Basta doon, magugustuhan ni kuya to.
bibili mo dun.
Basta! Yes, sir.
Gago, boy, ba't Greenbelt dito ah? Oh!
Sir, ito yung sinasabi ko sa yung magagalit man sa atin si kuya, pero matutuwa siya.
Ano ba kasi bibilin mo?
Ha?
Baka naman one five lang dala, wala akong mabibili dito, no?
Wala bang ganun doon?
Wala.
<laughs> Basta sir. Pero sir, ito, ngayon ko lang gagawin kay kuya to kasi nung mga nakaraang araw nga, nakaraang linggo, di ba? Madalas ako umalis, niloloko ko.
Ah.
Ito na yung ano, it's time to give back, give back.
It's time. Be back. Boy, sir, mga mahal dito.
Hmm. Bakit? Eh, mahal ko si kuya. Ala!
Ay. <laughs> Ah, hindi mo mahal.
Ha?
Hindi mo mahal.
Mahal naman kita.
O, di dito, bilan mo rin ako dito.
Kaya sinama kita eh. Para iparamdam ko na sa'yo pagmamahal.
Bibilan mo rin ako.
<laughs>
Ramdam lang. Boy, ano ba bibili mo talaga dito?
Ha?
Ano bibili mo talaga dito?
Eh, ano ba hilig ni kuya? Eh, di siyempre yung pabango.
Gago, napakamamahal pa ba ako nun?
Okay lang yun. Hindi natin naisip ko. <laughs> Pero sir, minsan ko lang naman gawin kay kuya to. Tsaka ngayon ko lang gagawin kay kuya to.
Ngayon lang.
Oo.
Pabili ka mga, mga tatlo.
Ay, wag naman. Isa lang. <laughs> Bye. Ito yung pabango ni kuya, yung sobag eh.
Ha? Subag eh.
Ito, ma'am, ano po ba yung pabango ni kuya dito?
Uh, it's Sauvage Elixir po. Ito yan.
Ma'am, yung ano nga po, yung pinakamalaki na po nito.
Sige po.
Ayun. So, naka-ready na kasi boy, lagi dito bumibili si kuya.
Yabang. Hmm. Pinakamalaki pa talaga yung binili mo, ano?
Siyempre. Ma'am, magkano po yung ganito ngayon?
Um, it's fourteen thousand two hundred.
Uy, fourteen thousand.
Eh. Oh. <laughs>
<laughs> Tutuloy ko pa ba to?
Sabi mo, mahal mo. Mahal mo si sir.
Oo nga. Ngayon lang to, ngayon lang. Tingin ma'am, kunin na po namin.
Alright. Here na lang, sir.
Thank you po. Sir, gagi. Mahal na pala ni Kuya mahalin.
Oo, oh, mahal. Kaya si sir, eh, medyo mahal ko lang eh. Boy, may tinatanong si ma'am kung gift box ba o ano lang, normal na paper bag.
Give box.
Hmm.
Siyempre, regalo ko eh. Ikaw ba? Gusto mo mag-give box?
Oh. Oo naman.
Bili mo si Kuya, mahal mo.
Ganon? Ay, beat box pala eh.
Ay, bit <laughs>
Ano yan?
May free daw na ano, mga pabango.
Na?
Yung maliliit, eh naman.
Oo, ano. Eh.
Tinatanong, tinatanong ni ma'am ko ilalagay pa daw. Ay, free din po yan.
Oo, okay.
Sa akin na po yan.
Ay, akin na lang to.
Oo, sa atin na lang to.
Oh, ayan.
I- separate na lang po. Tapos ma'am, ito po yung bayad.
fourteen two, oh.
forty na lang po.
Hello, sir.
<laughs> Tumawad sa Greenville.
Ayan, palengke. Sagad na ba yun, no?
Last na love ko na to kay kuya.
Hmm.
Hindi ko na siya love.
Una't huli na. Una't huli ba to?
Mm-mm. Hindi. Boy, sa dami ng mga naregalo at nabigay ni kuya, kulang pa to.
Oo naman.
Kumbaga, nagsisimula pa lang tayo bumawi kay kuya. Kung bumabawi tayo sa kalokohan, siyempre babawi din tayo sa nabibigay niya.
Hmm.
Thank you so
Uy, ganda oh.
Sir, thank you
much. Thank
Ang ganda oh.
po.
you. Thank you, Ingat po.
Angas oh.
Thank you po.
Angas naman.
Sir, okay na.
Okay na.
Ma'am, bye-bye po.
Bye-bye, ma'am.
Sir, first time ko magre-regalo kay kuya ng ganito kamahal.
Hmm. Angas ano?
Eto, bu ano to ah, bukal sa kalooban ko to.
Oo.
Kasi siyempre, regalo eh. Wala mang okasyon ngayon. Napapadalas na kasi talaga yung alis ko, yung mga ginagawa kong kalokohan kay kuya. Tsaka at least, para pag may ginawa pa akong kalokohan sa kanya, okay lang kasi may bigay.
Oo, may suhol na.
<laughs> Okay, so na.
Nauna na advance.
So, uuwi na tayo para mabigay, mabigay na natin kay kuya to. Akala niya mag...
Teka lang.
Bakit?
May pambayad pa ba tayong tol?
Oh, pwede.
Tol naman. Ikaw na yun, tol. <laughs> Hindi, tsaka ito. Pag binigay natin kay kuya to, akala niya, magagalit lang siya ngayong araw. Hindi niya alam.
Ah, ah nga, ah nga, okay.
Masusurpresa siya. Matutuwa siya. Ano ba, uwi na tayo?
Okay, tara. Okay, tara. Boy, hindi man lang ba tayo kakain?
Kakain?
Sabi, oo, gugutom na ako.
Sir naman, sa tingin mo, pangkain pa yung nagastos natin doon?
Baka may sukli pa dyan.
Wala na, ang pinpin na lang.
Ay, napakalayo pa na, three hours pa.
Maraming pagkain ron. Ano na?
three hours pa yung biyahe.
Eh, dumaan na lang tayo mamaya sa bilihan ng pagkain.
Oo, oh, daan tayo.
Ano ba gusto mo?
Mga two piece sana.
Ay! <laughs>
Chicken. Oy. Boy, kumain na tayo.
Mm.
Tutulog-tulugan po. Halika na ba? Halika na.
Ano ba?
Ayun na, ayun na, ayun na. Salo. Mag-inasal tayo para only, only rice.
Ano tayo? Para Andy, no?
Oo.
Para masulit natin. Tara.
Oo, tara na. Tara, tara.
Bang! Bang! <laughs> Sige.
Sarap.
Ako pinagpapawisan kahit may aircon eh.
Sili, oh.
So, ayun, ginabi na po kami. At punta na si Kuya.
Oo.
Sigurado magagalit to eh.
Bahala ka, dadamay mo na naman ako.
Kuya. Uy.
Puta, napakatagal mo!
Ayan.
Ay, ay ano eh.
Ano mani yan? Saan ba, bum saan ba bumili ng mani?
Naghanap ako eh. Naghanap lang ako doon.
Saan?
Ano?
Kita mo ito, nasa ano na to?
Asa na?
Baguio na yan, oh.
<laughs> Baguio.
Ano yun? Nasa yung mani ko?
Why? Ang hirap humanap.
Anong nahirap nun? <laughs> Sa kanto lang, meron nun eh.
Manila.
Ha?
Man- Manila.
Anong Manila?
Manila.
Ano yun?
Manila, kaya nagpunta kami Makati.
Tumakas ka na naman! Tumakas ka na naman! Susumbong na kita nanay mo!
Manila.
Tanga ka!
Wala nga Manila. Kaya nga nag...
Ah, Manila!
Manila.
Manila!
Manila.
Kaya nagpunta kami na Makati.
Ha? Kumati yung katawan mo, pumunta ka Manila.
Doon kami naghanap.
Gago ka, akala mo, niloloko kita.
Mm.
Isusumbong na kita sa nanay mo.
Ba't mo kayo susumbong?
Eh kasi, kasi tumatakas ka, alam paalam, ginagamit pa yung mga mani-mani na yan.
Mm. Baka.
Dapat, dapat Manila Zoo, doon ka.
Oo.
Mukha kang ano.
Ay.
<laughs> Sorry.
Baka hindi mo ako isumbong.
Bakit?
Baka hindi mo ako isumbong.
Susumbong kita, gago ka.
Totoo.
Oo, susumbong kita.
Sabi mo yan.
Oo.
Sige.
Sabi ko sa'yo, gago ka.
Susumbong mo ako ah.
Isusumbong kita sa nanay mo. Ha?
O sige.
Papalayasin ka na kahit wala siya dito.
Sige. Papalayasin daw ako. Wait lang. Wait ka lang ah. Uy.
Oh.
Papalayasin daw ako.
Yan natin.
Paano pag pinalayas na ako? Baka mamaya may pabungo pa siya.
Oh, <laughs> bahala ka, basta huwag mo dadamay.
Hmm. Bumukod na lang tayong dalawa nun.
Ah, ba't sinama mo naman ako? Panis. Tingnan natin yung tibay niyan.
Bye. Sabi mo, papalisin mo ako.
Sabi ko, ikaw, lumayas ka na dito. Puro ka na ng takas, hayop ka.
Sigurado ka?
Oo, kagaguhan mo.
Baho mo na.
Ba nagpintas ka pa?
Baho mo na.
Bagtit.
Ay.
Ano ba? Ano yun?
Hindi mo alam. Ha? Okay, boto.
Ano yun? May masamang sinasabi.
Hindi, ay ibig sabihin ng okay, ang gwapo mo. Yung boto, ang cute mo.
Yun, oo. Yun.
Yung bagtit, ang ganda ng baba mo.
Ay.
Ganun yun.
Niloloko ko, Sir Jim.
Huh?
Uking nana.
Wala, wala.
Baho ka na, boy. Naligo ka na ba?
Oh, hindi ka, ka kanina pa ako nag ano, di pa ako naliligo. Tsaka di ko kailangan maligo.
Ay, sige eh. Magpabango ka na lang muna.
Ano yan?
<laughs> Ha?
Ano yan? Ha?
Eh, hindi na.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Papalisin mo ako eh.
Tangina na! Laman yan, mani!
Gagi.
Laman yan, mani! Ah, hindi
Tignan
Mali yan.
na.
mo.
Parang glory yan ah.
Buksan mo muna kasi.
Woo! Alam mo na yan!
<laughs> Oh, sige.
Nine box na ako! Ay, no, ako. Oo, ano no?
Wala akong kinukuha dyan.
Woo! Mo na yan. Woo!
Paano magkakaganyan dyan? O, sige.
Woo! Mo na. Tama na to.
Legit yan, legit yan.
Oh. Tignan mo.
Tama na yan. Na, mali.
Ay.
Ah, mali.
Mali.
Ah, mali.
Adobo par yan.
Ah, mali.
Adobo.
Ah, mali.
Mm.
Ah, ah, mali. Okay. Gago ka!
Ayun na, alis na lang ako.
Hindi. Ikaw, dapat nagpapaalam ka na mabigat ang budget.
Uy! Ang bait!
Nabaligtad.
Ito no, sabi ko Manilang. Bakit?
Sabi, sabi mo, ah, papaalisin mo na ako.
Ako aalis.
Uy, <laughs> hindi na pupunta.
Hindi, papaalisin kita kung gusto mo punta Manila. Samahan pa kita.
Sabi mo kanina.
Mani na yan.
Ano to? Pag ito yung mabango ko?
Tingnan mo.
Ay!
Ay! Gagi! Boy, ito nga, boy.
Uy. Uy.
Ang mahal na to, boy!
Ang mahal niyan, boy. Nabigla ako dyan eh.
Ha? Kaka?
Hmm?
Mani, gas ka.
Hmm, yes.
Boy, thank you, thank you.
Di boy, bumawi lang ako. Nakabawi na ako sa mga kalokohan eh.
Ah, kumbaga pa.
Bumawi naman ako sa kabutihan.
Boy, hindi mo naman kailangan gawin mo sana yun.
Ay,
<laughs> Hindi mo naman kailangan gawin mo sana. Boy, thank you. Na, ito kasi favorite na favorite ko ba ko yung George sausage. Iba to.
Sausage.
Sausage.
pagpasok nga namin, anong sabi?
Ah? <laughs> Ha?
Kala ko nga sabag yan eh.
Sabay.
Tangamput. Sa ubag eh.
Bakit? Hmm? <laughs>
Ay, thank you. Ano to?
Eh, eto nga boy, libre lang daw to.
Ah, asan?
Uy, may libre.
May libre?
Mm.
Mm-mm.
Ay, baka yan ay adobong mais, Mar.
Nakaka-touch ka naman. Nakaka-touch ka.
Hindi, tingnan mo.
Ano yan?
May libre sila, ma'am.
Wow.
Ito, yung mga maliliit.
Ay, may maliit.
Uy! Ay!
Ito.
Kaya pala ako nandito.
Balak na sana namin hiningi, hingiin niya kung hindi.
Wag.
Ay.
Ay, ang cute! Ang cute!
Kaya pala ako nandito.
Wag ka. Kaya ka, di ka naman.
Ba't ba?
Minsan lang regaluhan, ina inaano nyo pa.
Eh, solid ah.
Ay, thank you, thank you. Boy, alam mo sa lahat ng magpipinsan, sa'yo ako may bilib eh.
Bakit?
Ikaw yung the best sa lahat. Ayaw nga silang call.
<laughs> Kanina, muntik, gusto mo na akong muha, murahin.
Hindi, ibig sabihin, gusto kitang paalisin ulit kasi ba, malay mo na, bobore ka.
Uy, nabuboard.
Bobore. Tama. Bored ka dito. Pero sa lahat ng magpipinsan, ikaw may, ikaw may pakialam lang. Lahat, wala na akong pakialam doon.
<laughs> Boy, regalo ko sa'yo yan.
Thank you, thank you.
Gamitin ko to.
Malapit na kasi birthday ko eh, kaya excited ako.
Ayoko.
Ah, ayun na, baba.
Wag na!
Pumapondo.
Ay, joke lang!
Ayoko na yan!
Pinupondohan ka na parang.
Hindi!
Ay, na, namamondo ka na naman ha.
Hindi, bawi lang yan.
Ano ba gusto mo sa birthday mo?
Wala.
Ah, wala.
Wala. Basta regalo ko sa'yo yan.
Ako, pag sinabi mo wala, wala talaga.
Okay lang.
Ay.
Ay, gano'n. Okay.
Basta regalo ko sa'yo to.
Huwag ka mag-ano sa birthday mo, ha?
Hmm, wala yun.
Kailan ba birthday mo?
March twelve lang yan. Gusto mo mag-box?
Oo naman.
Bili mo si kuya, mahal mo.
Ganon? Ay, beatbox pala.
Ay, beatbox. <laughs>